Itong gwapaha. Gwapa pa sa chicks. Hey, what's up mga kabisdak? Good morning guys. Uh, welcome back ulit sa aking maliit na channel. And by the way guys, medyo natagalan ako sa pag-upload ko ng videos, ng mga vlogs ko kasi nagpapahinga ako guys kasi medyo may dinaramdam and ngayon balik na ulit. So bibisat, bibisitahin natin yung isang kapitbahay ko dito guys, yung si Antie, yung kalimitang nagbibigay sa akin ng halaman. So puntahan natin ang kanyang mga halaman guys, tingnan natin kung ano ang mga koleksyon na doon. And kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like this video guys. If you like, don't forget to, to subscribe and hit the bell button para maging updated ka sa mga newly upcoming kong videos guys. So tara, samahan niyo ako. Ayan na ang bahay mga kabisdak. So puntahan na natin and tingnan natin kung anong mga koleksyon ni Antie. Tara! Yun si Antie mga kabisdak ko. May ginagawa na naman. Ayo! <laughs> Salad ko. <laughs> Busy kay si Antie oh. Yan. Tingnan niyo yung mga halaman ni Antie mga kabisdak. Yan yung mga collection niya mga kabisdak. Uh, yan yung may variegated na ano yan. Kalatia yata. Kung gusto niyo magkilaw, kinilaw, may sili. <laughs> Yun. So guys, nandito na po tayo. And magbisaya na lang ko guys ha, kay para makabisaya may anting istorya. So, mo ni ang mga koleksyon ni Antie mga kabisdak. Ang kanyang hardin sa kanyang bahay. So may mga caladium din si Antie mga kabisdak, you know, angel wings. Napakaganda mga kabisdak oh. Ganda, oh. Pero itong angel wings mga kabisdak, hindi masyadong nagbibigay ng ano, saha. Kanang gibuhat ni Antie is butangan daw na niya og pakampatan niya sa kuan, Monstera Adansonii. Muna mga kabisdak ko. Monstera Adansonii. Yan napagid sa Monstera Adansonii mga kabisdak diri oh. Dako na kayo.
Unsa kani sa te? Ang talam nun? Orchid? Bala natin. Ah? Ah, dancing lady oh. Naami amo ani sa una. Dancing lady, parang parang sumasayaw na babae. Huh? <laughs> Yung bulak niya guys.
Oh, kanang katliya na ako namulak na pud siya oh.
Hmm, katli oh, may ah, para ma kabalo mo guys, it, kani si auntie is agriculturist ni si auntie. <laughs> Re- retired ni si auntie nga agriculturist, mo ning daghan siya plant collection. Na siya mga banda. Mga banda niya mga kabisdak, pero ay pa nam, namulak. Oh, nanay nanay pius. Gwapa na. Na po yung mga aglaw ni ma'am guys oh. Luwag kayong talamnunan ni auntie. Ato ta sa likod guys ha, kasi dag, marami doon. Naiya guys oh. Ibang tisok lang. See? Para kang naglalakad sa hardin. Naglakad ka sa hardin ng Eden. <laughs> Garden of Eden. Gusto kag mangga, na mangga guys oh. Apple mango. Parang piton na piton niya ata to. So di, wala na kayo na atiman auntie ang iyang mga talam nun kay busy kay si auntie.
Ah, tigulang na ah.
<laughs> Tigulang na daw siya. O ba niya naghatag sa kuha. <laughs> Na iyang bambo mga kabisdak oh. Unsa kani siya te?
Ambot kung sa pangaan.
Kalimot ko ani nga tamlan talam nun eh.
Tusok.
So comment down below na lang mga kabisdak kung kabalo mo ani nga pangalan nga talam nun.
Tusok, si tusok lang man ko.
Na iyang kuan. Bird's nest. Dako kayo baligya ni guys. Kung gusto mo mopalit. Baligya ni ni ante. Ako na ning gi-post sa Facebook. Sus, dako kay talam nun sa ante diri oh. Nay gumamila ni ante oh. Skang gwapaha. Gwapa pas chicks. Huh? <laughs> Oh, gwapa kayo. Sus. Mamangha kas talam ni auntie guys.
Puros ni talam nun.
Lagi.
Oh, see, nara sa kilid-kilid ang talamnan ni Auntie mga kabisdak oh. Snake plant.
Tanaw akong gipang tambakan o nanubo na.
Oh, napa oh, natambakan oh sa yuta. Pag-abono ni Auntie, mga aglaonema. Oh.
Panguha.
Nangabuhi na.
Panguha diha og
<laughs> Panguha mo diri guys kung gusto mo. <laughs>
ay buang. <laughs>
Nay black velvet ni Auntie oh. Katahong black velvet gihatag to ni Auntie nga saha. Dancing lady. And napoy zebra si Auntie. And by the way mga kabisdak, itong mga zebra nga ako ana sa kong balay gihatag gyapon to ni Auntie. Sa mga pang gipang propagate rin ni Auntie mga kabisdak. Propagation lang ang gibuhat ni Auntie. Snake plant, oh. Gwapa kaayo.
Akong bayabas. Usahay puno ba yan na siya bulak oh. Ang bayabas na bulak dumamiha.
Napoy mga prutas ni Auntie mga kabisdak, na iyang mga bayabas, na iyang apple mango, na iyang lansones. Maraming pagkain, maraming prutas at bulaklak dito.
Diha ninunod na ka.
May butterfly. Daghang kay siya talam ng diri guys. Hmm, see? Oh, nanubo ra diri ayang kuan oh. Alocasia, skilid. Napay mga alocasia diri diri tiyo. Te.
Oh.
No? Oh. Wa ni man nakita guro ni.
Nakita na ako.
Ah, nakita nimo no, tulo ka buok oh.
Ah.
Saha.
Da ako diha. Ang lamay ra man na.
<laughs> Kung gani.
Kanang naa sa imong likod. Kana bitaw nanguha dito kana kana.
Oh, napagyud oh.
Oh. Ingon.
Mangayo ko ani te kang mangayo sa mama.
Oh.
So, tagaan ko ni auntie mga kabisdak ani. Alocasia. <laughs> One of variety of alocasia. Alocasia. May peace lily dito din oh. Peace lily. And may bulaklak na. So, gapa kay bulak. See? Gwapa kayo. Na, uh, napo ko iyang liriyo ni auntie. Gwapa na bagay bulak oh. Iyang money tree. Dagko na kayo money tree diri. Hmm? Naglasang na ang taon ni auntie diri. Napay kapayas mga kabisdak oh. <laughs> Wala, wala lagi ako ani te. Army army.
Kay ana?
Mm. <laughs> <laughs> Padugdungog, padugdungog mga kabisdak ba kay mangayo. <laughs> Wala kay kuan anti seedlings oh, mga bagong tubo nga kuan. Kumintang. Mo pa niya ako mga hinatag nga liso te?
Oh, gagmay kanang oh, kanang nagula.
Kani?
Hinatag na libre tulo ka punuan, usaray na buhi.
Hmm. Dwarf. Dwarf kumintang. Grabe kadagan sa talamnan ni Auntie diri. Hmm?
Tubo na.
Tsada kayo guys. Mga tsada kayo mga kabisdak ko. Variegated. Sa sa pangalan ni te?
Ano tayo ba kuno na siya?
Malipayon ang pangalan.
Mga estudyante mga dinhi. Ay, mga yung mig malipayon. Kana oh, malipayon man kuno na.
<laughs> Oh.
Ay, pangtulang ko diha. Kana bang likuran nako.
Ang gumamila ni Auntie nasa gawas, dahan kayo. Nahimo ng koral. Hmm, gapa kayo. Napakaganda.
Prayer plant din na oh.
Oh, prayer plant kalatiya gyapon na siya te.
Ingon pa sa uban na.
Ano?
Ay, kay itanom nimo dinhi. Wala man na ako itanom diha. Dugay naman na diha.
Kini kuan. Welcome plant.
Ah.
Welcome plant ni siya pero delikado ni siya sa mga hayop.
Adi ay.
Poisonous ni siya guys. Uh, nagana namatay ani nga mga iring iro pagpaako nila.
Oh.
Kay poisonous na siya nga kuan plant.
Dili lang ipang.
Delikado siya sa mga pets.
Na may usa kang klase ana.
Alocasia gyapon. Hmm.
Duha man ang klase.
Oo.
Naa usa dito oh.
Nay dwarf anak te.
Di ay.
Mm.
Pero sa pispisan kay natural na.
Mm.
Pispisan ilang taas.
Dako na kayo guys oh. Monstera Adansonii ni ante. At ako mga monstera dito mga kabisdak, isinatag ra gyapon to ni ante. Daghan na siya. Nanay nanubo sa akong gipang propagate.
Nakita ko yung tigit nakita na nimo.
Mm.
Mubo na niya oh.
Mm. Grabe katsada sa kuan ni ante.
Wala ko sa pamangkadahon. Kung gusto ka, kuha na.
Naa sa kuan mga kabisdak ko. Na ay nakatago nga kayamanan. <laughs> Kayamanan sa mga plantito at plantitas.
Mahal di ay gyud kuno na no.
Mm.
Ingon niya mahal.
Zebre, zebrena mga kabisdak. Hmm?
Pila two five?
Nanubo ra sa kilid-kilid oh. Mm. Basta gagmay pati.
Gagmay two five?
Pero kani mga kabisdak, uh, for your information, hindi mm-mm, endangered na siya nga talamnon pero kani ka anti mga kabisdak is mga tubo-tubo, mga propagation.
Gagmay man lang no, murag mga usa ka dangag pa.
Dili ni siya, wa na siya gipalit. Wala siya gibaligya. Dili siya poaching.
Kana pod kuno og kuan, murag endangered pod kuno na.
Mm, endangered na ni siya. Kaya uban man gud ani baligya na kuhaon sa lasang. Gihimo na siyang poaching.
Nga ito na sus kadugay na na
Alocasia. Dugay na siya nga mga talamnon ni auntie. Kay agriculturist man si auntie, so nagay kabalo kay balo si auntie sa pag ta, kuan sa talamnon, pagpadaghan. Muning ang talamnon ni auntie diri wa na galasang na oh. Mamangha ka sa mga tsada sa kadaghan. <laughs> Guys oh. Nay atis. And nay African D C ni no? African D C? Te? African D C ni?
See?
African D C? Afri lagi African D C? D C.
<laughs> Wala mo.
Lalay bulak.
Wala pa yung nanamulak na na siya pero wala lang ma wala na karon.
See, daghan kay talamnon si auntie mga kabisdak. Pero dili lang magbaligya si auntie.
Balhin.
Giver lang si auntie, giver. Di siya gabaligya, ayaw lang ipanghatag. Mga gwapo kay bulak. Kini natag na ko ni kang auntie mga kabisdak, uh, White Christmas. Katong nakuha na ako sa plant hunting namo, first part one plant hunting vlog. So that's all for today's vlog mga kabisdak.
Wala na siya ubat.
So te, salamat kay sa imong pagpabisita sa imong balay. <laughs>
Ah! <laughs>
Say hi to my vlog. <laughs> Salamat kay pagpabisita te sa imong balay, pagpakita sa akong mga viewers sa imong mga talamnon, mga tsada kayo.
Ay.
<laughs>
Sa wala puros lang tusok-tusok man ang ako ah. Wala akong pot ba.
Oh, sa kilid oh, naipay ko ano.
Ilang mga flower pot.
Gwapa kay nga kuan.
<laughs>
Kumintang. So that's all for this vlog mga kabisdak. Sana nag-enjoy kayo sa aking pagbisita sa bahay ni Auntie. <laughs> Sa iyang pagbisita sa akong balay. And don't forget to like this video guys if you like it, subscribe and hit the bell button. And don't forget to share. And sa mga bago pa lang sa aking channel, subscribe na kayo guys para di nyo ma-miss ang mga upcoming ko pang videos.
Nana.
Bye bye, be safe, and God bless.